Binabash ng DonBelle fans ang si Kathryn Bernardo?
Oo nga. Kasi di ba nakakasama kasama kasi ni ano ni Donny, nag-TikTok dance pa yata with sino yun?
Dahil daw? Ah, nung mag-dinner sila.
With Jake ba yun? Oo, di ba?
Oo, nung mag-dinner sila with Mister M and Miss Mariole, di ba?
Oo.
Kasama sina Donny Jericho, di ba?
Oo, mm, marami pang kasama, di ba?
Oo. Kasi, di ba, since nung kasal ni Robi Domingo, eh, parang may mga, oo, oo, since single na nga si Kathryn, di ba?
Oo. Closeness, no?
Parang bagay daw si Kathryn tsaka si Donny. Eh, syempre naman, na-hurt naman ng mga DonBelle fans sa mga ganong intriga, di ba?
Oo, eh. Oo nga, oo nga. Wait, sandali.
Pero for, pero feeling ko di pa, hindi pa open si Kathryn na for a new relationship eh.
Yes.
Na parang ini-enjoy niya muna yung pagiging single niya. Kasi ilang taon din, isang, more than one decade din na nagkaroon siya ng ah, boyfriend. So, mukhang ini-enjoy niya ngayon yung pagiging single niya, di ba?
Mm. Yeah. O, sandali, hinahanap ko yung sino yung viewer natin sa ano, ah, Dubai, hindi ko mahanap.
Mm. Dubai.
Pero sa Thursday, babatiin kita. Okay. Ah, yan, alam mo, umaandar yung ano ko, <laughs> jet lag. Kasi past three A M ngayon sa New York, di ba?
Oo nga.
Oo.
So, parang naaano, antok-antok ka.
Ah, no, antok-antok ako.
Mm.
Pero yan, bukas ha, makikita niyo po yung New York trip ko with Ogie Alcasid din. Nakachikahan ko rin siya sandali.
Mm.
Bukas na po niyo makikita yan. Dapat today, pero pagpapabukas natin. Plus, yung uh, interview natin kay Lovi po, kung saan naaliw-aliw si Lovi po sa'yo bukas na.
Kay Lovi ba, oo.
Pero yun nga, uh, nakakaloka naman mga fans ng DonBelle, di ba, na binabasbas si Kathryn.
Mm.
Naku, baka mamaya lumayo-layo si Kathryn kay Donny, kasalanan niyo yan, di ba? Huwag kayong mang-bash, hayaan niyo yung friendship ng tao. I doubt naman kung uh, dahil lang sa pagiging close ay magkakarelasyon sila Kathryn tsaka Donny, di ba?
Oo, baka friends lang talaga.
What do you think? Close kayo ni Donny? Oo.
Grabe naman close kay Donny.
Ako, talagang tinatakpan ko na yung ano.
Hindi, feeling ko naman talagang hindi pa ready din si Kathryn for a new relationship, di ba? Tsaka friends lang talaga sila, di ba? Mm.
Oo, di ba? Ang bongga.
Mm.
Pero di ba may mga friends na nai-in love, nagkakadevelopan. Natandaan ko ngayon si Kim Chiu to sa pelikula niya, ka, uh, parang ano, kasalanan mo, uh, gino, ginelfriend mo, ginowa mo ang best friend mo.
Yes, kasi si Oo, sila ni sila ni Gerald, di ba?
Oo, di ba?
Mm.
Tama ba yon? Ginowa mo, bin, ginelfriend mo.
Hindi ko napanood eh.
Ano ba yung ano, famous line yun eh.
<laughs> Oo.
Oo, di ba?
Pero matagal na din kasi yun, uh, team pa sila Kimerald.
Ikaw ba meron ka ng kaibigan na ginowa?
Wala pa naman.
Wala. O kasi kung meron na, al- alam mo, kasi kung meron na, iiwas ako sa iyo.
<laughs> Mukha, mukha ako napaisip ah.
Siyempre, baka mamaya, no?
Ay, grabe.
Pag nasaan mo pala ako, lalo na nakikita yung dibdib ko. Oh my God!
<laughs> Oo nga.
<laughs> Ang kapal din ng mukha ko, no?
<chuckles>
Na talagang na-inspire lang ako sa post ni Kathryn kanina.
Oo.
Uh, eto na ang sinuot ko.
Pero, pero wala naman daw balahibo si Kathryn dito nung nag-post siya.
Actually, ayan. Actually, meron, ah, wala. O, meron naman talaga akong damit na isusuot dito.
<chuckles> Oo.
Pero hindi ko sinuot. Oh.
Or baka, baka isipin nila dahil naiinitan ka, kaya nag-ano ka.
Oh, ang dami natin ilaw eh.
<chuckles> At least, di ba?